Pagkatapos ng biyahe natin patungong South, yaong patungong Batangas sa pamamagitan ng Batangas Loop at patungong Lucena sakay ang dalawang bus ng Jack Group. Babalik naman tayo sa Norte at magsasagawa na naman ng isang loop sa gitnang Luzon. Tatlong bus ang isasakay natin, dalawang panlalawigan at isang interprovincial. Ang unang bus na isasakay natin ay mula Pasay patungong Cabanatuan via Bulacan. Aalamin sa bidyong ito kung magkano ang pamasahe nito at ang tagal ng biyahe nito mula Pasay patungong Cabanatuan. Narito na ang unang bahagi ng unang kabanata ng second Anniversary Special ng Pampublikong Transporta-show, ang Central Luzon Loop Special. Bago sumapit ang alas siyete ng umaga, nakasakay ako sa jeep mula Taguig patungong Pasay pagkatapos magsaayos ng video para sa biyahe kong mula Lucena pabalik ng Kalakhang, Maynila. Nakababa ako mula sa jeepney sa malapit sa Cabrera at naglakad patungo sa terminal ng five star na makikita sa Aurora Boulevard. Nandito ako sa terminal ng five star sa Pasay upang sakyan ng kanilang bus Unit eight eight zero eight six na mayroong modelong Hino Gran Eco na gawa ng Hino Motors Philippines Corporation. Ito ay mayroong ruta mula Pasay patungong Cabanatuan, Nueva Ecija via Bulacan. Ang chassis nito ay Hino R K one J S T. Sa loob, ang mga tampok sa bus na ito ay mayroong dalawa sa dalawang kumpigurasyon ng upuan, kapasidad ng apatnapu't siyam na pasahero, armrest at reclinable na upuan. Sa ganap na alas siyete bente kwatro ng umaga, nakaalis ang bus na ito mula sa terminal ng five star sa Pasay. Noong Mayo taong dalawang libo't dalawampu't lima, ang pamasahe nito mula Pasay patungong Cabanatuan, Nueva Ecija via Bulacan ay nagkakahalaga ng dalawang daan at pitungpung piso para sa regular ng mga pasahero at dalawang daan at labing-anim na piso naman para sa nakadiskwento. Walong minuto lamang lumipas, nakapasok na ang bus na ito sa Skyway at didiretso na ito hanggang pagdating ng N L E X.
Nakapasok na ang bus na ito sa Balintawak Tollgate ng North Luzon Expressway. Nang nakapasok na ang bus na ito sa N L E X, itinabi ko muna ang aking teleponong pantaas upang makinig sa mga awitin ng Marshmello at Bini. Dumaan ang bus na ito sa Valenzuela, Meycauayan, Marilao, Bocaue, Balagtas at Guiguinto. At sa ganap na alas otso dose ng umaga, nag-exit na ang bus na ito sa Santa Rita exit ng N L E X, ang daan patungong Daang Maharlika. Dito ang exit ng mga bus mula Kalakhang, Maynila patungong hilagang silangang bahagi ng Bulacan, katimugang bahagi ng Nueva Ecija at Aurora, at piling mga bus na patungong San Jose, Nueva Ecija. Dito rin ang exit ng mga bus ng Darin at Ballesteros Bus Line na aabutin pa hanggang lambak ng Cagayan. Lumiko muna sa kanan ng bus na ito pagdating ng Longos, Pulilan bago bumalik muli sa Daang Maharlika. Ngunit hindi na nakapasok ang bus na ito sa S M Center Pulilan.
Makikita malubak ang mga bahagi ng kalsadang ito sa Bulacan.
Okay, dyan mga kanya-kanya.
Sa ganap na alas nuwebe treinta y nuwebe ng umaga, nag-stop over muna ang bus na ito malapit sa isang gasolinahan sa San Miguel, Bulacan. Katabi pa nito ang Unit eight eight one four eight na mula Cubao patungong San Isidro, Nueva Ecija, yung the Universal Supremacy. Dito naman sa loob ng Millstop ay mayroong tradisyonal na elementong nakalagay rito. Kalaunan, nakaalis ang bus na ito mula sa stopover. Ang stand ng tatak na ito ay hindi lamang makikita sa San Miguel, Bulacan, kundi mayroon din sa Tayabas at isa pa sa Nueva Ecija. Hindi po ito patalastas.
Dito sa hangganan ng Gapan at San Leonardo, makikita ang tanawin ng Bundok Arayat.
Yan, Pulo, Pulo, Pulo. Tigas. Tigas po, Tigas na.
Bago sumapit ang alas onse ng umaga, nakaliko na ang bus na ito sa Cabanatuan Circumferential Road na ilang kilometro na lang ay paparating na tayo sa Cabanatuan City Central Transport Terminal. Sa ganap na alas onse kwatro ng umaga, nakapasok na ang bus na ito sa Triple C Double T. Ang tagal ng biyahe nito mula Pasay patungong Cabanatuan, Nueva Ecija via Bulacan ay umabot ng tatlong oras at apatnapu't dalawang minuto. Nagpapasalamat ako sa crew ng Unit eight eight zero eight six ng five star sa pagserbisyo sa akin.
Bale, tinggalan, mukha po. Sakay, sir.
Yan, salamat po.
Sakay, boss.
Ay, mas nagpa-vlog ka ba?
Opo.
Oo, oo. Kami mo, papalo ka.
Sa susunod na bahagi, sasakay naman tayo ng bus mula Cabanatuan, Nueva Ecija patungong San Fernando, Pampanga via Arayat. Alamin sa susunod na video kung ano ang bus na isasakay natin. Dito na nagtatapos ang bidyong ito at magkita muli tayo sa susunod na bahagi.